Hi mga ka-pride! Welcome back sa aming YouTube channel. And ngayon mga ka-pride, andito kami ngayon sa sa Kaganguhan? Oo, Kag Kaganguhan White Sand kasi nga mga ka-pride. Kasama namin ulit yung Fran FRANULY. Ayan sila mga ka-pride. <laughs> So ayun, papunta kami ngayon sa floating cottage mga ka-pride. Kasi magbabanding lang kami with FRANULY kasi uuwi na po sila. So don't worry mga ka-pride, pababanding pa natin yung FRANULY very soon. So ayun na mga ka-pride. So update na lang namin kayo mamaya mga ka-pride pagdating namin sa uh, floating cottage. Ayun mga ka-pride, yan yung sasakyan namin mga ka-pride, papunta sa floating cottage. So hihintayin na lang namin mga ka-pride na bababayan sila lahat para kami na yung sasakay papunta doon. Laban diha! Laban niya, Ulysses! Ayan. So, andito na kami ngayon mga ka-pride. Sa lo, sa ano, sa bangka. Bangka ba tawag niya? <laughs> Ayan, dito na kami.
Uy, pag-hi mo sa vlog nila.
Ay, magpapaalam na po kami sa FRANULY. Ayan, ihahatid na namin sila doon sa Magallanes. So, yun na mga ka-pride. Wait lang to and see you later. Ka-pride, andito na kami sa bahay nila, Fra- nila. <laughs> Nila Ulysses. Bababa na kami.
Love, dahil nakarating na kami sa...
So, ayan, nandito na kami mga, mga ka-pride. Ayan.
So, ayun mga kalab, dahil nakarating na kami mga kalab, so kakarating lang namin ngayon.
<laughs> Kamusta yung biyahe?
So, kakain muna kami mga kalab. Kailangan ngayon sa
Kamusta yung biyahe mo?
Hago.
<gasps> Sumuka siya mga ka-pride ng bongga-bongga. Ang dami yung sinuka. So, ayan. Kasi ang layo pa talaga mga ka-pride. So, ayan, dito na kami. Ayan na sila mga ka-pride. Dito na kami. Yan. Wow.
Ubod, lamig kayo. Uh, ubod na.
Ka-pride, dito na kami. And yeah, sobra.
Ayan, mamimiss na namin sila.
Paano yung mukha? <laughs> Paano yung mukha sa na-miss?
Ha?
<laughs>
Bahala ka na i-edit na.
So, ayan, yung kakain daw muna kami mga ka-pride.
Hindi ka nasuka, suka na ka.
So, ayan. Kain ka na kasi mukha kanina.
So yun mga kapride, dito tayo sa bahay ng mama ni Ulysses at titingnan natin ang silver button ng Franalisa, isa sa mga pangarap namin ni Francine.
So, ayan. Tanggapin mo na. Ayan. Ano reaction mo? Kasi nahawakan ko na yun nung una akong pumunta doon. <laughs> Uy!
<laughs> Kabuuan na yan eh.
Diba no? Lami ka sa feeling. Anong feeling makahawak ng silver button?
<laughs> Yan mga ka-pride, isa sa mga pangarap namin ni Ian, makatanggap ng ganyan. Sana ay suportahan niyo pa kami sa mga susunod naming mga hakbang, hakbang sa mga pangarap.
Ang ganda dyan.
Ayan. So, ano reaction mo? Dali. Oo, sa...
Iuwi ko na to.
Ano feeling niyan, Be? Ano masasabi mo? Nakahawak ka ng silver button.
Kaya. <laughs>
Ano mukha ng masaya? Ayan.
Sana mga ka-pride, supportahan nyo kami na makuha ito. Ganito ang silver button. Dahil hindi mabubuo ang isang YouTuber kung walang ganito.
Yes, correct. Yan lang sapat na kahit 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 hindi kahit kahit hindi na kami aabot sa gold, basta may ganito na kami, <laughs> okay na. Pero much better na maka maka makatawag nito, makamit din namin yung gold, di ba? Very soon. And sa ganyan, yan pa lang mga ka-pride, Ginoo ko. Ang saya-saya, Ginoo. Ayan, di ba? Ang ganda ng silver button nila. <laughs> Ayan, Ulysses. Ayan na, nakahawak na siya ng silver button.
O, di ba? So, yan, pinahawak ko sa kanila mga ka-pride para ma-inspire sila na mas maging mabuti sa pagba-vlog, di ba? Nakita mo na, ang sarap sa feeling na makatanggap nito kasi kapag nakatanggap ka nito, hindi ka nababastahin. O, pag sinasabi na para kayong baliw, o ano to?
Correct.
Ha?
<laughs>
Panglaban sa mga aswang. Yan.
Diba? Noong una ako pumunta dito mga ka-pride, nahawak na ako yan agad kasi nakita ko sa loob ng bahay nila Ulysses. So, hinawakan ko talaga agad. Ayan, diba? Ang ganda.
So, yun na yan.
Oh, diba? Franuly for passing one hundred thousand subscriber on YouTube. Sa'yo na yan daw. <laughs> Iuwi mo na sa Panabo. <laughs> Ayan. Pinahawak nila kami ng silver button. Ganyan sila kabait mga ka-pride. Ganyan sila ka-humble and very, um, sobrang, sobrang nag, wini-welcome talaga kami dito sa kanila kahit super layo.
Accommodating. <laughs>
Ayan mga ka-pride. Super nakaka-proud po para sa amin na nakilala namin yung isa sa mga sikat, sikat na YouTuber sa Mindanao.
Isa sa mga pinakamasikat.
So ayan sila, oh, diba? Meron sila mga pa-video script. Sana kami din very soon. Ayan. Sana itulungan niyo po kami mga ka-pride na ma-reach din namin to very soon. So, sa awa ng Diyos, maraming salamat kasi andyan yung mga ka-pride at sumusuporta sa amin, lalong-lalo na sa aming baby Liam. Kay Mama Marian talaga maraming salamat din kasi nakasama namin siya whole vlog namin sa pagbuntis pa lang ni Baby Liam. So maraming salamat Mama Marian sa lahat-lahat. So ngayon mga ka-pride is Hinihintay na lang namin kasi nagre-rest pa yung driver. So, uuwi na kami ngayon sa bahay. So, ito na yung <laughs> sino yung time na uuwi na kami at magkikita pa naman kami ng FRANULY very soon.
Iiyak na siya.
So, hindi pa namin alam kung kailan. So, excited na kami sa mga challenges nila. Diba? So, yun na mga ka-pride. See you later.
Ilang subscribers.
Yes. Visit po. Then syempre, kami ho ang nagplano mga kalab na makig-collab din sa kanila para mas dumami din sila mga kalab.
Yes.
Hindi po nila kami pinilit na ito ganyan ganon.
Kami yung gustong para makita namin sila sa personal.
Oh.
Kami talaga.
Kami rin mag, um, kaya nag-vlog kami para matulungan sila.
Oh.
So yan mga kalab, maraming salamat po sa lahat ng nanood. And then syempre, bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel at kami ang FRANULY Love Team na nagsasabing, pero ikaw itong dapat love lang katong nagkawit.
Please don't forget subscribe our YouTube channel at kami ang FRANULY Love Team nagsasabing dapat. Oh, katong kita tayo, no?
Hi mga ka-pride! Welcome back! So ayun mga ka-pride, andito na kami sa labas ng bahay nila Ulysses at yun na nga mga ka-pride, aalis na po kami at uuwi na po kami sa bahay. So yan si Bibi Liam, iniwan na namin mga ka-pride. So yun na nga mga ka-pride, ayan niya yung FRANULY, ayan. At siya si Kuya Marvin, ayan.
Hi! <laughs>
Ay, <laughs> baka Kuya lagi ko. Sir Marvin pala, ayan. Maraming salamat FRANULY at Sir Marvin, ayan. Super nakaka-proud kasi hindi namin in-expect to mga ka-pride na makapunta kami dito sa lugar ng FRANULY. At uh, super layo, kahit super layo talaga, napuntahan lang talaga namin dito mga ka-pride. At yun na nga mga ka-pride, excited na din kaming makapag um, vlog sila ulit.
Kapag
Makasama namin sila ulit.
sa mga challenge.
Yes, mga challenge very soon. Ayan, so excited na kami at yun na nga mga ka-love, maraming maraming salamat. Mga ka-love, mga ka-Franuly. Ayan, maraming salamat talaga. At yun na nga.
Yes, subscribe, subscribe.
Sa mo mo kag-appeal?
Oo, yes. At <laughs> huwag niyo kalimutan i-subscribe ang YouTube channel ng FRANULY at syempre yung sa amin mga ka-pride. Maraming salamat at sobrang laki ng tulong ng FRANULY sa amin. Ng bongga-bongga. Hindi namin in-expect talaga to kasi dati pa lang, paulit-ulit ko na sinabi to mga ka-pride na pangarap namin ni Ian ma-meet silang dalawa. Lalong-lalo na yung fish pa nila, pero suddenly hindi namin sila ma- hindi kami makapunta doon kasi ano na, inabutan na kami ng gabi at saka hindi na pwede, hindi na kami pwedeng magtawag nito. Magstay pa ng mag, magstay pa lang dito kasi may bibilihan pa tayo mga ka-pride.
Stay pa na ilang araw.
So yun na nga mga ka-pride, i-update na lang namin kayo pag uwi namin. At yun na nga, magpapaalam na kami sa FRANULY. Ayan.
Bye-bye. Welcome kayo ulit pag bumalik kayo dito sa aming bahay.
Hanggang sa muli.
Oo. Super nakaka-emotional to. <laughs> Ay, maraming salamat.
Okay, okay, magkita, magyabot ta.
Ayan, thank you so much. Bye-bye. <laughs> Ay, kami mag-hug ka naman.
Okay, atay.
<laughs>
Uy, sakit sa uy. Sorry.
Ayan.
Ayan, na, naun, nauntog yung bata.
Hello na lang.
Ayan. Bye-bye. Maraming salamat, Mother. Thank you so much, Mother. Ayan. Sir Marvin, kaway-kaway. Ay, may ba-shot? <laughs>
So, ayan, sakit.
So yun, nagreklamo mo to. So yun na nga. So, see you later mga ka-pride. Thank you so much, Franuly. See you soon.